So, hi everyone! Welcome back sa aking channels. So, ang pag-uusapan natin ngayon is all about sa kung ano-ano yung mga gustong-gusto ng ibang lalaki sa kanilang partner. Ito lamang po ay ayon sa aking source na nakausap. Kasi meron akong pinagtanong, ang tinanong ko kung ano ba yung talagang nakakaakit, na katangian or ginagawa ng isang babae para lalong Uh, lalo silang ma-in love sa kanilang girlfriend or asawa. So girls, itong video is para sa inyo, para sa atin na mga babae. So samahan niyo ako girls, okay, alamin natin kung ano-ano yung mga katangian or kung ano-ano yung mga nakakaakit na ginagawa, uh, ginagawa ng isang babae para lalong ma-in love sa kanila ang kanilang girlfriend or asawa. So yun nga girls, ang pinakagusto daw ng ibang mga lalaki, sinasabi ko na iba, hindi ko sinasabing lahat kasi baka may mga ibang lalaki na ayaw nila yung ganon. So, uh, sabi, na, sabi din ng aking source is, uh, gustong-gusto daw ng mga ibang lalaki yung isang babae na laging nakangiti, yung laging merong matatamis na ngiti sa kanilang labi. So, yun girls, huwag niyong kalimutan na always wear your sweet smile. Lalo daw halimbawa pag ano sa trabaho, syempre baka sobrang busy si mister, sobrang busy si boyfriend, tapos ang daming problema sa trabaho, tapos pag uwi niya, sasalubungin siya ng kanyang asawa or girlfriend na may ngiti sa kanyang labi. Yung andyan yung uh, sweetest smile na sumalubong sa kanya, parang nakakawala daw yan ng pagod sa kanila, yung magbibigay daw, magbibigay daw yon ng relaxation sa kanila. Yung parang mapapawi ang kanilang problema na kanilang dinadala sa trabaho. Kasi uh, agree, parang agree naman ako doon kasi si, sino ba namang matutuwa halimbawa galing ka sa trabaho, pagod na pagod ka sa trabaho, ang daming problema sa trabaho, tapos pag uwi mo, sasalubungin ka ng iyong asawa or girlfriend na nakasimangot or kung ano, so parang lalo kang maiinis, hindi ba? Whereas kung halimbawa sinalubong ka ng iyong asawa na andyan yung ngiti sa kanya, so parang gagaan ang iyong kalooban, gagaan ang iyong pakiramdam, hindi ba? So, yun girls, yung number one, isa, isa sa gusto ng mga lalaki daw is yung laging nakangiti ang kanilang partner. So, yun girls, don't forget to wear your sweet smile sa pagsalubong sa kanila. So, yun, lagi kayong nakangiti. Huwag laging nakasimangot. Siyempre, of, uh, ibang usapan kung halimbawa galit ka kasi paano ka naman ngingiti ng matamis kung galit ka, hindi ba? At ang isa pa daw na gusto ng mga lalaki is yung touch ng isang babae. Yung uh, touch is yung halimbawa yung paglalambing mo sa kanya, yung ganon, na ano yung minamasahe mo siya, yung binibig, uh, minamasahe mo siya kung ano yung uh, kasi nakaka-relax daw yung touch ng isang babae sa kanila. Tapos yung parang sineseduce mo daw sila yung ganon. Tapos habang tinatouch mo sila, yung parang andyan yung uh, lalo pag sinabayan mo daw ng ano yung mm, mapupungay na yung uh, mata daw. Yung parang pag tinitignan mo daw siya is parang ang lakit-lakit ng iyong tingin sa kanila. So, yun, girl, girls, isang ano daw yun, isang uh, gusto din daw ng mga ibang baba, uh, lalaki yung ganyan, yung parang mm, parang meron kang ano yung ang lakit-lakit daw ng tingin mo sa kanya, tapos minasama, mas, yung touch mo, masamasahe yung ganon daw. Oo. Okay, so ewan ko lang ah kung ano, ewan ko lang sa mga iba, pero gusto din daw ng mga lalaki yung ganyan, yung touch ng isang babae sa kanila, sa kanilang katawan. Mm. <laughs> At saka ang isa pa daw na gusto ng mga ibang lalaki is yung halimbawa, uh, hindi naman daw masama na yung babae ang gumagawa ng first move. So halimbawa daw, walang mood yung lalaki, alam niyo na kung ano ang ibig kong sabihin doon is lalo sa ano, lalo sa mag-asawa, eh mag-asawa naman na kayo, hindi ba? So gusto din daw ng mga lalaki yung gano'n na parang sila yung gumagawa ng first move. So yun nga yung sabi ko na andyan yung uh, touch, tapos yung pagdikit-dikit mo din sa iyong uh, katawan sa kanya, o di ba, para mabuhay ang kanyang natutulog na dugo. So yun girls, pagsabasabay niyo yan yung kanya, ang inyong uh, touch, paghawak-hawak sa kanyang katawan, tapos sabayan niyo ng pagdikit-dikit ng iyong katawan sa kanyang katawan.
<laughs> Sabayan nyo pa ng tignan nyo siya ng parang ang lakit-lakit ng iyong tingin sa kanya. O di ba na may mapupungay ang iyong mga mata. O, ayan girls. So, mm, pero syempre, gawin mo lang yung ito sa iyong boyfriend or, or sa iyong asawa. Lalo sa ano, uh, lalo sa mag-asawa, syempre. Hindi, wag mo, wag mo naman gawin sa kahit na sino yung titignan mo siya, bibigyan mo siya ng parang lakit ng ano, tingin mo sa kanya, tapos hahawakan mo. So, ibang usapan na yon po. Syempre, pag ano, asawa mo na is, huwag kang mahihiya kahit i-seduce mo siya or kahit na anong gawin mo. Eh, asawa mo na yun, eh, hindi ba? Mm, kahit ikaw yung gumawa ng first move, lalo pag halimbawa nga yon, pagod nga siya sa trabaho, hindi ba? Mm. So, huwag daw, huwag daw mahiya girls na uh, kayo yung magparamdam sa kani sa kanila ng first move. Yung kayo yung gumawa ng ano first move. Okay? At saka gusto din daw ng mga ibang lalaki yung nakikipag eye to eye contact ka daw sa kanila. Kasi uh, para daw sa kanila, or kahit din naman ako, mas gusto ko pag may kausap ako na ano is yung nakikipag eye to eye ako. Kasi parang para sa akin din is pag nakipag eye to eye contact ka, parang yung nagsasabi ka ng totoo, kung ano yung sinasabi mo, yung may katotohanan lahat ng sinasabi mo. Kasi kung halimbawa ako kausap ko yung boyfriend ko or asawa ko or ano man, or kahit sa mga kaibigan ko, tapos pagkausap ko nakayuko siya, yung ganon. So parang mm, parang may iba sa kanyang sinasabi, parang walang katotohanan. So parang meron siyang tinatago, yung ganon. So pag makipag-usap ka sa iyong boyfriend or sa iyong asawa, mas gusto daw nila yung nakikipag eye to eye contact ka. So, pero meron namang talagang iba na ano, nahihiya sila na ano, makikipag eye to eye, hindi ba? Pero yun nga, sabi ng ano, sabi ng aking source is uh, ma, isa din niya daw yan sa katangian ng, or isa rin sa ano, yung gusto ng uh, ibang lalaki, yung sa babae na nakikipag eye to eye contact daw. At ang isa pa daw girls is yung ano, yung magiging funny ka, yung meron kang ano, meron kang uh, sense of humor. Ayun daw. Nakaka-attract din daw sa isang lalaki yung merong ganyan, yung marunong mm, magpatawa yung isang babae na hindi puro seryoso or ano, uh, Yung pag tinanong ka, saka ka na lang uh, sasagot, yung ganon. Lalo sa mga ano, sa mag-boyfriend daw, parang mas uh, nakaka-attract din daw yon sa isang babae yung meron, marunong siyang magpatawa, yung uh, kayang kaya niyang patawanin ang kanyang uh, boyfriend or asawa. Gustong-gusto din daw ng ibang lalaki yung ganon, yung merong sense of humor. Kasi pag meron daw sense of humor yung isang babae, yung kwentuhan is patuloy. Yung dire-dire-dire-diretso daw, tapos hindi mo na namamalayan na nagtagal na kayong nag-uusap or hindi mo na tumatawa ka na pala. So, pag yung ganon, na, nalilibang ka din, nawawala din yung ano pagod mo or yung ano man yung yung dinadala bigat na ganyan. So maganda daw talaga sa isang uh, babae yung meron siyang ano sense of humor, yung marunong siya or kaya niyang patawanin ang kanyang boyfriend or asawa. So, ayan girls, hindi ko alam kung may katotohanan to, pero yun nga, sabi nga ng nakausap ko na ano, lalaki is, yun daw, para daw sa kanya is nakaka-attract daw yon sa kanya yung ganon, yung isang babae is lagi siyang ano, nakangiti, yung meron siyang sweet smile, yung ganon. Tapos, uh, yung, uh, ano ba to? Yung meron siyang sense of humor daw. Tapos, yung mm, pag-touch-touch sa katawan daw nila. Tapos, parang inaakit mo daw sila yung ganon, na parang ikaw yung gumagawa ng first move. Mm, lalo pag wala daw silang mood. Ay, oh, so, yun. Tapos, yung parang inaakit mo siya, yung meron ka, na yung mapupungay ang iyong mata, na parang ang lakit-lakit ng tingin mo sa kanya. Tapos, sabayan mo pa ng paganyan-ganyan or may, mm, <laughs> biting your lips, yung mga ganon bagay. So, yun. Isa na rin daw yung sa ano, uh, gusto din daw ng mga lalaki yung ganyan. Yung, lalo sa, ano, lalo sa mag-asawa, syempre. So, wala nang hiya-hiya, hindi ba? Mm. Pero syempre, tayong mga babae, huwag naman natin gawin sa ibang lalaki kung halimbawa meron kang ano, nakilala na ano, or meron kang gusto sa isang lalaki, ikaw na yung gagawa ng first move, andyan na yung magpapa, mm, magpapa-cute ka na sa kanya, yung may paganyan, ganyan ka, tapos ang lakit ng tingin mo sa kanya, tapos hahawakan mo siya, so parang ikaw na <laughs> yung, parang binibigay mo na yung sarili mo sa kanya, okay? So, yung mga sinabi ko, eh, syempre, gawin nyo ito pa sa iyong uh, boyfriend at saka sa iyong asawa. Okay, girls, so why not try? Baka Baka totoo nga. So, yan girls. Thank you for watching. And, and I hope na i-consider nyo mag uh, like at saka mag-subscribe and bell on na rin para pag meron tayong bagong upload, manonot, manonotify kayo. So, yan girls. Thank you for watching and then don't forget to wear your sweet smiles with your mapupungay na mata. So, yan. Bye! Thanks for watching. Bye-bye!